Kumakatok po sa inyong mga puso ang ina ng sanggol na ipinanganak na may bukol sa likod. Kailangan daw itong maoperahan sa lalong madaling panahon. Ang problema, wala siyang kakayahan bilang isang single parent. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Yeddha Pascual.
Kapapanganak lang pero delikado na ang buhay ng isang sanggol mula Lucena. Kaya ang magulang nito namamasko po para sa kanyang gamutan. Nasa sinapupunan pa lang ni Jevelyn ang anak nang makitaan ito ng bukol sa likod. Ngayon, wala pang isang buwang gulang si Baby Nellis. Pero ang kanyang bukol nagsusugat na. Ang sabi daw ng doktor ni Jevelyn, stress ang dahilan ng pagkakaroon ni baby ng bukol.
Siyempre, bilang ina po, napapaisip din po ako kasi kasalanan ko rin po gawa po ng, sabi po ng ano, dala daw po ng stress. Hindi ko po naman po maiwasan mag, ma-stress po dahil po sa problema po ng mag-asawa.
Spina bifida ang tawag sa bukol ni Baby Nellis. Nangyayari ito kapag hindi maayos na nagsara yung daanan ng spinal cord. Pero stress nga ba talaga ang dahilan nito?
Yes, possible, stress. Pero yung uh, sa science po talaga is yung lack of folic acid. Other than that, sometimes nasa uh, diabetes, no, pwede din po, no? And uh, bawal din po yung uh, uh, ano yung mga maiinit na lugar, nakaka-affect din po doon sa pag-develop ng fetus.
Dagdag pa ni Doc, importante talaga na hindi masyadong magpaka-stress at uminom palagi ng folic acid kapag buntis. Sa case ni Baby Nellis, dahil prone sa infection ng kanyang bukol, kinakailangang maoperahan agad bago siya mag-isang buwan.
Kasi open na talaga siya. So actually, as soon as possible, connected yan sa utak. Kung may bakteryang makapasok dyan sa likod niya, diretso sa utak yun, meningitis kaagad yun. Kaya yun ang pinakadelikado at yun ang nakakamatay talaga.
Hiwalay sa asawa si Jevelyn at walang hanap buhay dahil nakatutok siya kay Baby Nellis at sa dalawa pa niyang anak. Kaya po siya ay humihingi ng inyong tulong para maoperahan na si Baby Nellis sa Maynila.
Wala naman po kami pong pangpa-opera po, kaya po magbabaka sakali po ako na may mababait pong makatulong kahit konti lang po.
Sa mga nais magpadala ng tulong, maaari niyo pong ipadala sa detalye sa inyong screen. Ako po si Mobile Journal Yeddha Pascual na nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.